Yan guys, nasa, nasa loob si Quadro Alas, pinagkakaguluhan ng mga tao rito sa ano, S M X Car Show.
Boss Richdon, Boss Rich Den. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N, Boss Rich D O N, Boss Rich D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N.
Ganyan kasikat, no? Ganyan kasikat si Quadro Alas, no? Andiyan si Quadro Alas sa loob. Nasa loob si Quadro Alas, pinagkakaguluhan ng mga tao rito sa ano, S M X Car Show. Grabe guys, grabe oh. Quadro Alas, pinagkakaguluhan. Nasa loob ng sasakyan. Sana guys, oh, tignan nyo, pinagkakaguluhan yung sasakyan ni Quadro Alas, oh, grabe. Grabe, grabe yung mga tao, pinagkakaguluhan yung sasakyan ni Quadro Alas. Nakita nyo guys, oh. Ganyan kasikat, no? Ganyan kasikat si Quadro Alas, no? Andiyan si Quadro Alas sa loob. Ayan, oh.
Alam nyo na, mama.
Patari niya, patari niya, keep way, keep way, keep way.
Ma'am, i-ready nyo na yung mga cellphone yung sinasabi ko sa inyo.
Galing Ormoc, dito nagsimula. Quadro Alas sa laban, ikaw ang bida. Walang inaatrasan kahit anong hamon. Suntok na matibay, kalaban may kalalagyan. Sa bawat laban, sigaw ng bayan, angas na Pinas, ikaw ang aming tagumpay. Bawat hampas, tila kidlat na bumabagsak. Kalaban ay natutunaw, sa iyong lakas ay humuhulakbos. Huwag kang mag-atubili, ipakita ang galing. Ang iyong ngiti ilaw sa madilim na gabi. Kahit anong bagyo, ikaw ang ating sandigan. Quadro Alas sa laban, ikaw ang aming sagisag. Quadro Alas, angas ng Pinas, walang inaatasan. Sa laban ikaw ang hari. Bawat suntok tadhana'y hawak sa iyong kamay. Galing Ormoc, ikaw ang aming tagumpay. Sa bawat hakbang, dama ang iyong lakas. Quadro Alas sa laban, walang kalaban na makakasukop. Tatak ng tunay na mandirigma, sa ring ng apoy, ikaw ang nag-aapoy na apoy. Hila, bagyong dumadagundong sa bawat hamon. Pilipinas ay nag-aalab, sa iyong ngiti kami buo. Huwag ka mag-alala, kasama mo ang bayan. Quadro Alas sa laban, ikaw ang aming bayani. Laging handa, di ka matitinag. Sa bawat laban, ikaw ang tunay na hari ng laban. Tawag ng tagumpay, tumatagundong sa hangin. Quadro Alas sa Bawat hakbang, ikaw ang aming sigaw. Quadro Alas, angas ng Pinas, walang inaatrasan. Sa laban ikaw ang hari. Bawat suntok, tadhana'y hawak sa iyong kamay. Galing Ormoc, ikaw ang aming tagumpay. Isang sigaw sa mundo, ika'y aming sundan. Kahit anong hamon sa iyong tabi kami lalaban. Quadro Alas sa bawat laban, ikaw ang pag-asa. Angas ng Pinas, sa'yo kami umaasa. Bawat tagumpay, ikaw ang liwanag. Tulad ng araw sa dilim, ikaw ang pag-asa. Galing Ormoc, ipinagmamalaki ang pangalan. Quadro Alas sa laban, ikaw ang aming dahilan. Quadro Alas, angas ng Pinas, walang inaatasan. Sa laban ikaw ang hari. Bawat suntok, tadhana'y hawak sa iyong kamay. Galing Ormoc, ikaw ang aming tagumpay. Quadro Alas, ipagpatuloy ang laban. Angas ng Pinas, sa puso mo kami lalaban. Sa bawat hakbang, tagumpay ang nakalaan. Galing Ormoc.